Wow! Oh, I wanna take pictures that pumpkin uh, stuff guys. Like the baby also. She never have like the picture. Yeah, I take your pictures there. Justin, I take your pictures there, okay? Daming mga pumpkin. Ang daming tao. Shopping tayo. Sit down, Justin. Magpila tayo mga kabayan ng ano. Pagkubili ng isda. They said no need, the, no need to get the number. I just go in the line. Yeah. Okay. okay. Yes. Pihila tayo sa linya. Oh, you go the line. Yeah. Ha -ha. Miss yung crab, mga kabayan. Kahit, ayan, ayan nakakuha sure mo. Cut it up and wrap it up really good and put it in the freezer so it get the freezer burn. oh, okay. Ayan, nag-order ako ng crab. Mmm. Thank you. Like like grapes. Oh, grape. yeah, grape. Thank, Thank, you. Thank you. you. I've long long. What is that? I've never seen a grape Oh. Like before. oh. oh. That's it. That's it. Thank, Thank you. Buti pa dito libre yung grapes. May kababayan tayo oh, dito. Uh, Saan po kayo sa atin? Sa Lucena. Quezon. Si. Quezon. Ayan mga taga Prave. Ayano, kasi ano malayo kami. Ah, Angleton. Oh, Angleton. <laughs> sabi ko try natin. Wow, okay, okay lang i-post ko. Oh, ang gaganda nila oh. Ayun si Ate. ang pangalan mo, Te? Kyle. Kyle. Ayun si siya. Emma, ayan. Hindi okay, mo follow ni Kyle yung Hermines Collection. Oh, ayan i-follow niyo po si Ate. Hermines Collection mga bangko. Ayan, mga ano. Sige po, Ate. Thank you. Iniwanan na ako ng kasama ko. Okay. Bye. Eh ano ko kayo sa ano? na-shopping namin mga kabayan. Grabe, ang mura pala ng bilihin dito. Walmart kasi kami kadalasan nag-shopping mga kabayan. Ayan, magtingin pa tayo kung anong meron. Nuggets! Nuggets! Name them, nuggets like Texas. Yeah. Dine da different uh, nuggets not always uh, dinosaur. Na mga kabayan. You help Justin, very good. Oh. Mami, uh, you help mami. Oh, be careful, be careful. Be careful, Justin. Gonna break that. be no, careful. Yeah, magbayad muna tayo mga kabayan.